Good morning mga ka-junk. Have a nice day. Welcome to my channel mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, samahan niyo ako mga ka-junk. At ano, mag-iikot na naman tayo. Ready, ready to ikot na naman. <laughs> Ayan, dadala na natin yung ano natin, pandigma natin na timbangan. <laughs> Pandigma. Ayan, pandigma natin. Ayan. Ayan, mag-iikot tayo mga. Samahan niyo ako mga ka-junk at ikutin na naman natin yung mga ano natin, suki natin. Ayan. Naayos na natin itong sidecar natin. Na ano naman to, one hundred percent condition. <laughs> Ayan. Let's go. Punta natin suki natin. Minessage tayo. Marami daw siyang mga Wilkins. Ayan, nakasabi yung mga Wilkins niya. <laughs> Ayan, oh, ito. Yung mga battles. So, may mga one point five siya. Bossing! Bossing! Oh! Natutulog, natutulog ka pa ata. Tulog pa ang isa. Oh, yung mga bote niya, bossing. Oh, wala. Ah, mga Wilkins mo. Dito na ako. Dito na ako. Ano? Maraming puntahan natin yung ano natin doon sa kabila. Eh, minisage kasi tayo ng suki natin dito. Kaya, kaya kunin natin ito mga ano niya, Wilkins Absolute. Ayan, mga one point five. Bossing! <laughs> Ano ba? Kaya natutulog ka pa siguro. <laughs> Tanghali na, tanghali na nga ako lumabas eh. Buti nabasa ko yung message mo. Sipag mo talaga mo, ano, yung message eh. Sipag mo mag-message. <laughs> Sige, ay mo rito. Ayan, may mga bote tayo. Ito, eh, electric fan. Sa kanila, bebe. May, may thirty-two ka, boy. Ah, mga kadyang. Ayan, bayaran muna natin to. Wala, wala akong bayad nasa gitna. thirty-two. Yayaman ka ng gusto niya, no? Dami, dami mo ng paupahan, no? Daming bike, oh. Daming bike. Eh, ito. Hindi mo alam. Hindi ko nakita ka. Mayroon ako doon. Ah, pambabae, B- B M X. Oh, baka gusto na mo, bisitahin mo ako doon. Tinga! Oh, mag maganda. Oh, maganda.
<laughs> Siyempre, uh, para may extra income. <laughs> Ano nga, punta mo nga ako doon. Bisitahin mo ako doon, ha? Ano, maganda 'yon, ano, uh, pambabae na, ano, parang style, uh, B M X din, parang katulad dito, oh. Parang katulad niya. Kaso nga lang, pambabae. Oh. Maayos pa, maayos pa mga gulong, ma ma maayos pa ang gulong eh. Oh. Uh, punta mo ako doon, ha? Punta mo ako doon. Sige. Eh, ano natin, ah, uh, bayar natin sa mga bike. <laughs> Yan mga kadyan. Ha? Eh, siyempre naman, kung sino yung dinadaanan ko mga ano ko, mga suki ko, ayan, mga buyers ko, eh, siyempre, sama-sama tayo. Di ba? Oh. Eh, sige, alis na muna ako, kay tanghali na ako. Sige, punta mo na lang ako sa bahay, ha. Tama na ako, sige, go. Eh, let's go na, mga kadyang. Ayan, mga kadyang, andito tayo sa pabaryahan. Pabarya muna tayo ng mga coins. Ah, wala tayong barya. Ayan. Yung mga nakolekta natin sa mga suki natin. Ang dami natin one point five. Ito pa, mga Wilkins. Yung mga nakolekta natin ngayon. Papasukin natin yung street doon sa kabila. Pupunta tayo doon. Ayan. Samahan nyo ako mga kadyang. Let's go! Ayan. Ayan, suki natin. Nagbago ng linya. <laughs> Nagbago ng linya. <laughs> Hindi, hindi na nag-ipon ng, ano, ng kalakal. Kaya ano na, nag-ikot na lang. Yan. Nag-ano siya, nagtitinda ng hotdog. Ano ba yan? Siomay? Siomay, yan. Ang galing niya. Sige. Sige, ipunin. Pag ano, maraming ano dyan, kalakal, ipunin mo pa rin. Ipon ka pa rin.
Ay, nag-iipon pa naman ako eh.
O, kaya nga. Ipon ka pa rin. Eh. Wala na tayong makolekta eh.
<laughs>
<laughs> Ha?
Kaya ako sure na marami yan.
Ah, sige, sige. Ah, ah sige.
Kaya yung nakaraan.
Ayan. Oo, kasi sayang, man, extra income pa rin yun. Oo, kahit na nag-iipon ka lang, di mo ramdaman eh. Di ba? Uh, karoon ka pa rin ng pera, di ba? Kahit barya. <laughs> Kahit barya lang, pwede na. Sige, tara ako. Sige, sunod na lang. Sunod. Sige, okay. Bye. Sige, mga kaibigan. Ah, sasuki natin. Hindi natin nakakolektahan ng nakaraang araw. Nag-message uh, sa atin. <laughs> Kaya lang natin nakolektahan. Alam mo, sing. Yan. Ang dami na. Uh, sticks yan. Kailangan, ay, ano natin, piliin natin. <laughs> Mga kadyang, bisitahin natin yung mga ano natin dito, suki natin dito. Yan, sa tabing ilog. Dito tayo. Ikutin natin yung mga suki natin dito. Hindi na tayo makapark. Marami na nakapark. Dito tayo sa may gilid lang. Pinagbigyan tayo ni Bossing. Tayo sa gilid.
Ah, ano, nakahilera na yung mga sasakyan. Mga tara, tara natin, mga suki natin mga kadyang. Dito tayo, yan, papunta tayo dyan. So, sa looban na yan. Marami tayong suki dyan. Dito. Antay na si madam. Sako-sako na daw yung bote niya. Ah, dito na. <laughs> Oh, hello, good morning. Ah, pasensya na madam, talagang oo, oh, natagalan tayo dahil wala, paragi tayo napupuno. <laughs> Ayan. Dami natin yung ano dito, kalakal. <laughs> Ayan. Ah, nagkasaing ka na? Ayos ah. Nice. <laughs> Ha?
Ba-vlog ka pa ah.
Oo, oh, kailangan eh. Extra income. <laughs> Ah, kaya dito tayo sa mga suki natin yan. Ito. Ang laki ng kahoy dito. Ayan. Oo, ang laki ng kahoy sa tabing ilog. Ang ganda ng kahoy dito. Tabi-tabi po. Ayan. Ayan. Oh, si madam, oh, ngayon walang nakita. Matagal, matagal, matagal lang uh, hindi tayo nag-iikot, oh. Ayan, long time no look. <laughs> Long time no look. Nag-vlog, oh. Ah, dyan. Ah. Oo. <laughs> Oh. Kanya-kanya ng diskarte. <laughs> Nung nakaraan pumunta ako dito, sarado ka. Parang may, may lakad ata kayo ah, sa school. Ah. Oh, hmm. Kaya nga. Ah, sige, salamat. Oh. Ay, sasayo si madam. Ayan, daming bote. Ayan, mga bubog. Ayan, sarap yan. Sarap yan. Ano, saging. <laughs> Ayan, dito tayo sa baba ng ilog, mga kadyang. Ayan, daming kahoy. Ayan. Ang daming punong kahoy dito. Tayo sa tabing ilog. Ayan, daming manok. Panabong. Oh, may Bantrix. Bantrix ba yan? Ayan, panabong. Sige, lagay mo dyan, buboy. May Bantrix. Ang laki, yung puti. <laughs> Bantrix. Ayan. Ayan, mga inalagaan dito ng mga sukay natin. Uy! Ano si Bebe? Ha? Ano yan, Bebe? Oh, kasama, kasama na rin yan? Ibibinta? Naku. Ang cute-cute pa naman eh. <laughs> Kasama ka na, Be? Ala, makagalit. <laughs> Ayan, yung mga bote.
Ate April! Ate April! Punta ka dito, Ate April!
Yeah, pwede yan. Yan, lagay mo yan. <laughs> Dami.
<clears throat> Ito madami, oh, mga bote. Yan, mga plastic, lata, halo-halo. Ito may bakal. Ayan, mga kajunk. <laughs> Ayan, mga chikiting.
Yung Alfonso, kuya, hindi ka nabenta?
Ah, bubog lang yan, bubog lang yan, be. Bubog, bubog. Hindi, kumukuha ko hanggang anim lang piso, hanggang anim piso. Ayan, promo ko lang yung suki ko yan. Hanggang anim lang, be. Hanggang anim. Red Horse, piso. Kuha ko ng Red Horse. So, oh. Okay.
Sa akin, na ano ko na.
Sige.
Kuya.
Sana pala yung nakatira dyan?
May pumapasok.
Ah, wala na?
May pasok na.
Ah, wala dyan. Hmm. Kasi nagbibinta palagi yun sa akin eh. Yun yung dito. Oo.
Yun nga, oh, yung washing yata nila, naghihintay sila yung bibili.
Ah. Oh, yun. Ako, di ako nang kumukuha nga sa kanya kasi ako bumababa dito eh. Ewan ko yung iba kung may nababa naman dito. May nababa naman dito yun.
Yung washing na yan, te?
Hmm. Hmm.
Parang oo, sira yan.
Ah, si ah, sira na yan. Hmm.
Meron din ako dyan, di ko alam kung ibibenta na yung baby
Ah, uh, ay, ay, oo, oo.
Meron bang kuya? Yung ano na yung sira niya, yan yung ito na yun.
Oh, sige, sige, boy. Oo, oo. Sige. Ayan, madam. Oh, ito, boy, oh, boy, piso mo, boy. Oh.
Sa susunod na lang yan, paalam ko lang Salamat po.
<laughs> Okay, sige, sa susunod na lang. Okay. Oo, sige. Salamat. <laughs> Salamat sa inyo. Ayan. Bye-bye. Ayan, oh, let's go. Doon tayo mga kadyang sa kabila. Doon sa kabila <laughs> naman. Oh, nag nagba-vlog na ako mga kadyang. Ayan. Ayan. Ayan, oh, Buboy. <laughs> Oh, bye-bye na, Buboy. Buboy yan, Buboy. <laughs> Ah, Buboy. Oh, sige. Oh.
Binabaiya.
Ah, binabae. <laughs> Matay.
Wala ka dyan, Era.
Sige mga kadyang, doon tayo sa taas.
Sasama ka, sasama.
Ayan, let's go. Oh. Ayan mga kadyang, papunta tayo dyan sa looban na yan. Marami tayo suki dyan.
Hayaan mo na matagalan.
Ayan, ito si madam, oh. Kalalabas lang, bagong gising. Oo, oh, eh, kaway na, kaway, para ano.
Bra. Hi, good morning, guys.
Ayan. Ayan.
May pa-good morning, guys ka pa.
Oh. Eh, siyempre naman. Para masaya, diba?
Ay, lagi naman masaya.
Ah, laging masaya na ako, patay.
Oo.
Mas maganda yung laging masaya para ano, para iwas sa ano, sakit.
Oo. Stress, oo.
Ayan, oh.
Bakit magiging malungkot ka pa eh? Kailangan magiging masaya.
<laughs>
Pampaswerte. Hello, guys.
Oh, tama. Oh, maswerte talaga.
Ah, hello, guys.
Ayan.
Kailangan lagi tayo naka-smile.
Ayan, oh. Oo. Eh, mga ano, para para laging kondisyon.
Pangit.
Ayan. Eh, wala na mga ano, mga plastic mo.
Asa na nga ba yun?
Plastic ba? Mga lata, wala.
Wala na ata.
Oo, oh, mayroon dyan para isama na natin. Okay, ayun mga suki natin mga kanya. <laughs> Ayan, mga bote, Emperador. Ito may one point five. Dito tayo sa mga suki natin. Sa baba ng ilog. Ayan. Oh. Ano ba, baby? Baby o boboy? Parang nalilito ako. Lalaki, ay lalaki pala to. <laughs> Lalaki ka pala eh. Kala ko baby ka eh. Ayan. Dito. Diyan. Wala dyan? Walang tao dyan? Walang ta walang tao? Diyan. Uh, mga kadya, mga suki natin dito. Ay, ginigising natin, mga parang tulog pa iba eh. <laughs> O, tulog, parang tulog pa iba. <laughs> Halika na, halika na, pipili natin. Halika na, i-vlog mo na yung mga plastic. Hindi, ako na, ako na mapipili. Piliin natin. Lagay mo na yung plastic yan. Eh. Halo-halo. Uy. Ano to? May, may mga kasamang ano ah. May mga kasamang kahoy. <laughs> Oh. Ano ba ito? May mga kahoy. Oh, yan. Oh, yan.
Piso to?
Oo, oh, piso yan. Dami, sipag mag-ipon. Yan ang gusto ko eh. Yan yung mga, yan, yan yung mga gusto ko suki, yung mga masipag mag-ipon eh. <laughs> Ayan. Dami mga kadyang. Ayan. Lata, mga bote, halo-halo, mga plastic. Ayan, ang ganda ng ano dito, mga kahoy. Tabi-tabi po. Ayan, dito tayo sa ano, tabing ilog. May mga kawayan tayo dyan. Mga kadyang ko. Kawayan. Ito, mga punong kahoy dito, yung mga mangga. Ayan, ganda ng ayan. Laki ng kahoy, punong kahoy. Tabi-tabi po. Punong kahoy. Lilim dito mga kadyang. Masarap ng hangin. Presko. Ayan, mga kadyang. Na. Dito tayo mga kadyang. Pinasok natin yung mga suki natin dito. Yan. Ay, maraming bote si madam. Wala ata tao dito. Oh, maraming bote dito. Sa madam.
Ang tao. Ang tao dito mga kajunk. Ayan, si Bibi lang ang tao dito. Bibi! Kasama mama mo, Bibi. <laughs> Ala. <laughs> Ay, ay. <laughs> Ala. Hmm, ha. Bot.
Nainit pa naman.
Kainit pa. Oh, baka pwede pa. Pa-repair, pa-repair ba? Hmm.
Wala sa kuryente.
Ah, oo. Oh. Sige, kunin mo, Buboy. Ito.
Ito, tatlong piso.
Wag, hindi yan nakukuha. Bubog lang yun eh.
Uy, ganun.
Oo, oh, bubog lang yun. Oh.
Hindi mo bibili to?
Ah, si Buboy, sasama ka ba, Buboy? Ha? Sama ka na. Wala akong, wala akong katulong sa pangalakal. Ah, boy. Oh, ito, tapalodo. Tapalodo naman to. Tapalodo. Tapalodo yan. Oh, baka mayroon pa. Baka mayroon pa siya para pandagdag pa. Oh, may thirty-two ka na, Buboy. Jesus, may, may, may pambili ka na ng ano, tinapay.
Lamesa niya,
Oh, ito pa. Oh, ito pa si Madam. Oh. Daming ano, plastic oh.
Oo. Alas ka dyan, pwede na ko sa loob kung mayroon yung mga... Eh, isang bangko. Yung putol.
Hmm, sige.
Ate, paano? Alin?
Oh, point seven.
Wag!
Oh, point eight na.
Yung paa.
Oh, gawin ko ng point eight yan.
Yung paa? Oo, hindi na ako makakabit. Ay, hindi ko alam kung
Ito, mga plastic, oh. Monoblock. Ayan, mga nakuha natin mga katyang. Ito, marami tayong Wilkins, yan, mga plastic bottles. Meron tayong mga bakal dyan. Yan, mga bote, marami tayong bote. Yan, karton. Mga timba. Mga kadyang, mga kalahati pa lang tayo. <laughs> Yan, masyado mainit ang mga kadyang. Oh. Mainit na. Punta tayo. Punta tayo dyan sa kabilang street. Marami pa tayong suki dyan. Baka mapuno na tayo doon. Ayan. Natin. Para makapuno na tayo. Let's go. Ayan mga kadyang. Sinuyod na natin yung gilid ng ilog. <laughs> Ayan. Uy, ang dami langka. Ang dami langka. Mga nakabalot. Oh. Langka. Hawaii. Tayo sa... Oh, bebe, yan. Sige, bebe. Meron pa? Ayan. Ayan. Yung halaman niya mga kadyang. Kaya kilala itong halaman na ito. <laughs> Ang ganda oh. Ganda na ng uh, tayo ng tubo niya. Ito. Mga kadyang. Puro bote lang, mga plastic dyan. Pwede. Uy! Mabasag. <laughs> Mabasag ka pa.
Saan ba?
Hindi, hindi naman. Sige, kaya mo.
Ayan, ah, sige. Ito, ito. Oh, pili. Piliin natin, piliin natin.
Maganda.
Um. <laughs> Ayan, oh, kalawang, Buboy, alis ka muna, Buboy.
Umalis ka dyan. Umalis ka dyan, kukunin niya.
Ay, may kalawang. Oh, ayan, may mga yero, ayan, alambre, ito, mga bote, madam. Oh, ayan.
Tambak ko na pa.
Ayan, mainit na. <laughs> Mainit na tayo. Ayan, tirik na tirik araw.
Init nga eh.
<laughs> Kaya nga, init. <laughs> Ayan. Ayan, kalan tayo. Ayan, madam. Ito pa mga bote. Oh, baby. Ano, baby? At tanggalin natin to. Baklasin natin to. Ngayon nila kukuha. Ayan. <laughs> Ah, okay. <laughs> Ah, yung bote ng gin. Lakas eh. Drunken, drunken master. <laughs> Kaya mga kadyang. Oh, Dogi. Huwag kang maingay, Dogi. <laughs> Ano, ang ingay. Ayan po, sa taas. Oh. <laughs> May, maingay yung ano dito, mga bantay ni Madam. Daming gwardiya. <laughs> Ayan. Wala.
May bumili dito yung mama dyan, oh.
Saan? Saan?
Ayan, oh.
Saan mo dyan?
Ang dami kong karton na binta sa kanya. Ayan, oh.
Ah. Sino, sino pumunta dito?
Atmos.
Diyan.
Diyan sa kabila ng bahay.
Ayun, nandyan sa kabila. Oo, oo. Oo. Pinupunta, pinupunta nga dito.
Hindi.
Ah.
Nakita ko sa ano, kasi marami na.
Ah. Oo. Oo.
Ito pa, oh.
Oo, sige, sige. Sige, madam. Nung nakaraan kasi, dapat pupuntahan kita dito. Napuno na ako dyan sa anak mo. Napuno na ako dyan. Kaya hindi na ako nakabalik. Oo.
Ay, sabi ko lang.
Oo, yun. Sabi ko sa susunod na lang, yun, nabisi ako masyado. Kaya ngayon lang ako nakaikot eh. Oo, ngayon lang. Oo.
Bicol.
Ah, nasa Bicol. Oo. Oh, yan, mga karton, to, mga plastic, yero, bote, mga alambre.
Sa
Ay, mga kadyan, yun, si nanay, yun.
kahapon lang sila umuwi.
Yung ano natin, suki natin. Ito, oh. Wala pa, wala pang bunga yung mga avocado mo? Mga avocado.
Wala pa. Ano pa lang.
Kamansi, wala ka, wala kayo bibintang kamansi, walang bunga yon, kamansi.
Ang hirap magsungkit.
Gusto ko yan, eh, paborito ko yan, kamansi. Eh, sarap, sarap gulay yan.
Hindi na namin natakukunin yun.
Ayun, may mga mangga pa doon. Ang dami ditong mangga mga kadyan, puro mangga dito. Santol, kaimito, star apple, yan, star apple.
Ito yan, oh. Kahapon. Umakyat yung bata.
Ayan, mga ito, kamyas. Ayan. Paborito niyong kamyas sa ano, paksiw.
Nagbilad nga ako ng kamyas.
Ayan, pa. Yung kamansi, yung kamansi mga kadyan.
<laughs> Ayan.
Ang daming tanim dito.
Akyatin muna natin ito, buhatin na natin kasi ano na tayo. Tang- tanghali na tayo mga kajunk. Ayan, buhatin muna natin to. Let's go.
Bayabas nga, pinutol.
<laughs> Ayan mga kajunk. Punong-puno na tayo <laughs> mga kajunk. Ayan, dami tayo nakuha karton. Ayan, puro plastic, bote, mga bakal. Meron tayong appliances dyan, mga electric fan. Ayan. Ito, mga Wilkins, dami. Ayan, mga galon. Ayan, mga kajunk. Puno na tayo. Meron pang kukunin tayo doon na yero. Nag-aantay sa atin suki natin. Marami daw siya yero. Ano natin, daanan natin. Yan. Bye-bye na. Bye-bye mga kajunk. God bless.
Thank you for watching mga kajunk.
Bye.
Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.